Mangga naman nga ang titirahin natin mga Marikoy at Parikoy for today's video. Huy, adyan namang napakasarap ng mangga din sa probinsya.
Agoy.
Hamakin mo ay libre na, talaga namang fresh na fresh pa. Di ba balatan na nga natin yan mga Marikoy at Parikoy, wala nang hugas-hugas kasi nga kakakuha lang din naman yan. Aba ay talaga namang hindi naman yan dumaan sa maraming kamahan pa nga mga Marikoy at Parikoy nang ginawa ni Mamang bagoong nasawsawan.
Kamay.
Ay nako, talaga namang swak na swak at saktong sakto pa.
Ma.
Tapos kung ang balatan yung dalawa kong kakainin ay di kumain na tayo mga Marikoy at Parikoy. Samahan niyo ako dining magtutulo ang laway habang nagbo-voice over. Huy agoy! <laughs> Bale nung bata pa nga ako mga Marikoy at Parikoy, tapos yung bahay namin ay may katabing mangga. Aba ay hindi pa nalaki at bubot na bubot pa yung mangga ay inapagdadali na namin. Ay sos! <laughs> Ako lang ba mga Marikoy at Parikoy, ilan baga ang nauubos yung mangga sa isang araw? Dati talaga nung mga bata-bata pa ako ganyan ha, akala mo naman talaga nakapakatanda na.
Dati
Nga mga Marikoy at Parikoy, ng mga daling dingding pa lang ako, talaga namang siguro sampung mangga kayang-kaya kong ubusin. Pero ngayon talaga ay sus, hanggang tatlo na lang tayo.
ang pagkatapos
Tapos ko nga kumain ng mangga mga Marikoy at Parikoy, di nagtaklis na muna ako dito ng gulok.
kwan
Dahil nga napakainit kaya ito ang naging epekto sa akin. Huy agoy!
ma
Manggugulay nga kami ngayon mga Marikoy at Parikoy, talaga namang wala na kaming maibili ng pangulam kaya hanap-hanap muna tayo sa ating kalikasan.
san
Kahit na nga sobrang init, talaga namang hindi mo maipagkakaila na sadyang napakaganda at napakaliwanag ng ating kalikasan. Huy agoy! Kaya talaga namang mapapathank you Lord ka na lang talaga sa lahat ng kanyang nilikha. Napansin ko nga itong alaga naming manok, talaga namang napakaraming sisiw ay siya mabuti-buti iyan at pagka isang linggo ay talaga namang may kakatayin na tayo. Hala!
D M! Uwi!
Hindi nyo nga naiitanong mga Marikoy at Parikoy, ganun rin talaga ang pagtawag sa mga batang nawawala. Hoy agoy, kapag nandito ka sa probinsya ay isang sipo laang ay siya. Pag hindi ka umuwi ay paktay ka diha. Hoy agoy! <laughs> Kahit na nga yung araw mga Marikoy at Parikoy ay talaga namang mapang-asar, talaga namang nagre-reflect pa dito sa aking noo. Hoy agoy!
D M! Sa! Uwi!
Diyan ka na tumira!
Gana rin talaga mga Marikoy at Parikoy kapag tinawag ka sa probinsya, aba ay pasigaw, hindi naman galit pero ganun talaga. Huy agoy!
Na.
Ah, kapag hindi ka nga sumagot at hindi ka umuwi agad ay siya, alam mo na ang kasunod nun. Huy agoy! Napansin nga namin na may nangingitlog pala dito sa may taas ng daan. Hindi na nga din ako nakatiis at sinilip ko din naman, kaso ay naistorbo yata namin si nanay na manok kaya iyon lumipad na. Pero itong itlog niya ay medyo marami-rami din. Hala! Sa ngayon nga mga Marikoy at Parikoy, hindi namin pipirituhin iyan kasi pinaparami namin yung mga alaga naming manok. Aba ay mas Masarap yan kapag lumaki na. Hay, agoy! <laughs> Yung mga manok nga dito sa amin mga marikoy at parikoy, talaga namang kahit saan nila gusto umitlog ay pwedeng pwede.
De.
Na kahit nga sa sagingan katulad ng manok namin kanina ay talaga namang pwedeng pwede kahit saan sila. Huy, agoy!
Bar.
Barkadahan na nga kami dito sa pangunguha ng gulay at talaga namang hinding hindi mawawala ang pagkukulitan naming magtita ay huy, agoy! Sa akin nga lang kayo makakakita na mapupunta sa mga kagubatan, manggugulay, ganyan ay talaga namang nakapantulog pa ay siya, ganyan talaga kapag kinulang sa buwan.
Sa.
Huy, agoy! <laughs> Sadya namang napakasarap nga maglulundag din sa probinsya kasi hindi ka mangangamba na may bigla na lang babangga sa'yo. Huy, agoy! <laughs> Andini na nga kami sa pangunguhaan namin ng labong mga marikoy at parikoy. Talaga namang saktong-sakto nga at meron din naman silang maliliit na bunga. Ah, maliliit na bunga, maliliit na kawayan. Basta ayun na yun.
Di.
Dini nga sa amin sa Mindoro, ang tawag dito ay labong. Iwan ko lang baga dun sa iba. I-comment nyo nga dyan mga marikoy at parikoy kung ano baga talagang tawag dini sa inyo. Dini nga sa may gilid ay talaga namang nakakuha na nga si kuya at hindi na kami mamamroblema pa sa uulamin namin mamayang gabi.
Di nyo.
Huy, agoy!
E.
Ito ngang labong dini na aking pinuputol ay sadya namang medyo mataas na ay siya pwede pa yan, hindi pa naman yan matigas.
Pe.
Pero yung bandang taas nga lang yung kinuha namin dahil yung medyo pababa niyan ay matigas-tigas na, yung taas-taas na lang ang pwede.
Pe.
Pero yung mga gantong baby pa nga mga marikoy at parikoy, huy, sana all my baby. Ay pwedeng pwede pa nga kahit yung pinakang ilalim na yung hukayin mo kasi medyo malambot pa naman yan.
Ay.
Habang si kuya ay naghuhukay pa nga dun, ako naman ay are, paano baga naman ang ngiti na may pangulam na sang ginabihan. Huy, agoy!
Uy.
Ito talaga mga marikoy ang feeling na at home na at home ka sa kagubatan, bigla-bigla ka na lang talagang nagiging gorilla. Huy, agoy, unggoy lang pala. Nahukay na nga namin mga marikoy at parikoy at uuwi na din kami. Aba ay niyog na lang ang kulang para naman mailuto na are.
Na.
Nagtira din naman kami nung medyo maliliit pa sa aming kasunod na kukuha ay siya, pumunta na kayo din at para tayo ay may sabay-sabay na pang-ulam. Huy, agoy!
Uy.
Uuwi na nga kami mga marikoy at parikoy kasi nga para maluto na ito ni mama at medyo humahapon na, mahirap magluto kapag madilim.
Tunay.
Nga mga marikoy at parikoy na kapag nasa probinsya ka ganyan ay sadya namang masipag ka lamang mag-ikot-ikot dyan kahit wala kang tanim ay meron ka din namang aanihin. Hala, paktay ka diha. Huy, agoy! <laughs> Dini nga sa labong na ari mga marikoy at parikoy, hindi mo laang yan babasta nahahawakan dyan sa mga palibot niya ay talaga namang magkakaroon ka ng mga gilik at sadya namang masakit sa balat at nanunusok din, kaya ari nagmo-model muna kami dito. Huy, agoy!
Uy.
Inaya ko nga itong mga pamangkin ko na i-promote namin itong labong. Huy, agoy!
Labo!
Sana.
Dito tayo tatlo. Sigaw-sigaw tayo ng labo.
Labong ni Litlit!
Dito. One, two, three.
Labong ng Pinas!
Di, one, two, three, go.
Labong!
Labong!
Labong ng Pinas!
Ganito talaga yun mga Marikoy at Parekoy, sadya namang napakasaya nga kapag kasundo mo yung mga pamangkin mo at talaga namang medyo takot din sa'yo. Huy, agoy, kahit anong ipagawa mo ay talaga namang susunod sa'yo, agoy. <laughs> Nakauwi na nga kami sa bahay at talaga namang nakaapat na labong din kami ay sos, libre na ang aming panghapunan. Maya maya nga lang din ay di binalatan na namin para nga magulay na ni mama.
Ma.
Alin nung mga bata pa nga kami mga Marikoy at Parekoy, wala namang nagtatanong pero share ko lang.
Ang.
Ba, sa hirap nga ng buhay namin mga Marikoy at Parekoy noon, pero hanggang ngayon din naman ay talaga namang minsan lang kami makakain ng karne, ganyan. Tipong sa isang buwan ay talaga namang isang beses lang din ata, ganun. Buti na nga lang din nung mga bata pa kami ay talaga namang sila papa at si mama ay talaga namang napakasipag din naman gumulay at kahit anong gulay nga ang kinakain namin, abay no choice siya, mag-inarte pa ka mo nga lang marirealize mga Marikoy at Parekoy na maganda pala yung ganun na dulot sa iyong buhay.
Sa.
Aba kaya mapapathank you Lord ka na lang talaga na kahit na nga mahirap ay tuloy-tuloy pa rin ang buhay. Tawang-tawa nga ako dito sa marites kong pamangkin.
May anak na? Buntis na? Oo. Buntis, buntis yan. Asawa na agad. Buntis na. Ano naman, kung buntis? Tayo mo ka sa lab.
Habang nagbabalat nga kami dito ng aming gulaying labong ay talaga namang hindi mawawala itong mga marites kong pamangkin. Aba ay talong-talo pa ang tita ay siya.
Pa.
Pagka-uwi nga namin sa loob ng bahay, naabutan ko naman ito si mama naggagayat ng sibuyas at talaga namang nagluluto siya ng merienda. Huy, sana all may merienda.
Da.
Hindi pa nga nakapagdupong ng apoy mga Marikoy at Parekoy, kaya kumuha muna ako din ng panggatong at dumupong na din ako ng apoy. Tutulungan ko na nga si mama magluto para naman makakain na kami at magutom na.
Na.
Dahil nga mahirap lang tayo mga Marikoy at Parekoy, alam niyo na wala tayong pambiling gasol, kaya talaga namang gasulong na lang itong ating gagamitin. Habang ito namang pamangkin ko ay siya, sige nga ang bukas dito ng dilata.
Sige.
Ilalahok nga pala namin ito dito sa aming spaghetti. Aba ay napakalayo nga ng bilihan, kaya ito na lamang ang magiging karne ay masarap-sarap din naman.
Man.
Bale ako naman nga ang magluluto ng sauce dito mga Marikoy at Parekoy dahil naluto na nga ni mama kanina yung pasta.
Nung mga
Bata pa nga kami mga Marikoy at Parekoy, talaga namang hindi talaga kami naglalagay ng karne. Ay si mama pala na hindi siya naglalagay ng karne doon sa pang sauce ng spaghetti. Talaga namang corned beef lagi.
abay.
Syempre mahal-mahal din naman yung karne dati at talaga namang wala kaming pambili. Ari lamang ang abot kamay, abot kamay. <laughs> Abot kaya pala mga Marikoy at Parekoy, talaga namang saan ko baga nakukuha yung abot kamay na iyan.
Kapag.
Nagluluto ka nga ng spaghetti mga Marikoy at Parekoy, aba kung kulang naman sa budget mo ay wag mo na yan pakaramihan pa ng sangkap. Mga gana ring luto lang ay ayos na ayos na, pero kung marami ka namang pera ay siya sige.
Pag.
Pasensyahan nyo na nga yung kawali naming maitim mga Marikoy at Parekoy, talaga namang napakasarap magluto dyan at antik na din yan. Huy agoy! Ay siya, dyan na muna kayo mga Marikoy at Parekoy, babalik nga kayo bukas ha, para sabay-sabay nga tayong yumaman. Huy agoy!